Huwag mo ilagay sa semento.
Bitawan mo. Bitawan.
Yeah.
Ha?
Hmm?
Laptop mo.
Ito. <laughs> Mukhang na.
Yan. Yan. No, mga idol. Patulog na. Yung charger mo, oh. Kalat.
Uy, ligpit to kay mabasa to.
Mamatay ang aking life.
Uy, ano yan?
Ba't ang dami? Ayan. <laughs> Sa may electric fan.
Ano? Ito na ito. Ano? Hindi ko makasaksak na.
Hello mga idol, magandang tanghapon sa inyo. Hapon na pala. Tayo ay patulog na mga idol. Ito ang ating inihigaan mga ka-idol. Lahat tayo ng goma mga ka-idol. Ito mga ka-idol, welcome sa ating, sa aming tahanan. Ka-idol, ang kakaibang bahay. Nasa gitna ang poste. Ayan. Nakakita na kayo ng ba-, nakakita na ba kayo ng bahay na nasa gitna ang poste? Dito lang kayo makakita niya mga ka-idol. Ayan.
Saan ba yan?
Nasa gitna ang poste ng aming bahay mga ka-idol.
Diyan.
Yan, maliit lang, maliit lang siya mga ka-idol. Meron kayong orasan na hindi umaandar. Ayan. Ang aming alagang pusa na pasaway na lagi nasa ibabaw ng speaker. Mm. Ayan, yan lang naman makikita niyo sa paligid ng aming bahay mga ka-idol. Yan. Di mo alam dahil sa'yo. Pok. <laughs> Loko-lokong tumalon.
Wala, mali.
Thank you for watching mga ka-idol. At mamaya ay magtitinda pa kami sa Divisoria mga ka-idol. Kami ay nagtitinda sa Divisoria. Maraming salamat mga ka-idol. Thank you sa panonood. Bye-bye. God bless you all.
Nung sumagat yun, Kel, bigay ka ng may kapal, Kel, no?
Ba't di mo pa ba ito post?
Napos ko, tapos nung tinignan ko, ang nakalagay, bigayan ka ng may kapal.